Kay gatap-tap naman. Nagtinabanga sila. So akong suggestion diri sa pikas o pwede man ni i-retouch na lang ni diri oh. Haplasan og simento para mag mawala ang mga bukol-bukol din. Pintala na dayon. Mm-mm. Kay you know, para pa beauty kuan gyud kanang alcoba, pero kung ang purpose nato nga you know, di man siya residential, di naman siya init diri, so pintala na lang puti, limpyo na ni. You know, inong kwarto, you know, kinahanglan gyud siya. O ang kwarto gyud oh. Na human naman oh, human na gid ay sa first floor kani kang King. Dayon diri sa P W D nga comfort room. Oh, ready for kuan na po. Tunay asunga dito nanay mga water uh, P V C oh, nga sa tubig ready na. Mm-mm. Dayon. Naman na ba alcoba dito? Na alcoba dito gyapon? Lo kadali ra ba na alcoba? Dili ko kalaos dito madam kay nag-atang mo. Pero pero ang sa, sa inyo nga bedroom nanay alcoba. Ito na oh, na, dali ra man di ay. Mga mayo man din sila day. Oh, so karon diri na pod sa katong ingnon nimo sa ubos. Kato ang plano nato sa una nga kanang car wash. So hapit na. So next week mahawa na ni diri flooringan. Ang hagdan na rin ako ipatrabaho ditong dapita. Katong diri hagdan. O para makapicture na rin ko. Anya lang din ako sila nga gusto na ang tagya mag-open sa taas kay wala na kwarta para mapadayon ang trabaho.